Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ng Miyerkules at nandito naman po tayo sa isang edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Di po tayo nag-Usapang Politika ng Lunes. Nagpaalam po ako sa inyo noon sapagkat ako'y may lakad. Tapos ngayon Biyernes, wala <laughs> naman tayo Usapang Politika dahil meron naman akong field work. Tapos sa Lunes next week, wala na naman tayong Usapang Politika dahil alam mo nyo na, meron naman tuloy ang aking field work somewhere. Trabaho po yun eh. So balik tayo sa Miyerkules next week at saka Biyernes next week. So ngayon, tapos pahinga tayo ng Biyernes, hindi nyo ako makikita ng Lunes, Miyerkules next week, magkita-kita ulit tayo. Buti naman nyo para namimiss nyo ako, kayo nagsasawa na sa akin. Di ba? Pag-usapan natin ang conflict, ang labanan. <laughs> Alam mo, hindi lamang po sa Middle East nagigera ang Hamas at ang Israel o kaya sa Ukraine, nagigera ang Russia at ang Ukraine. Pati sa Pilipinas, meron parang namumuong gera sa pagitan ng House of Representatives at ng mga Duterte. Pero bago muna yon, magandang balita po, di ba nung isang quarter ay tumaas ang incidence ng poverty. Yung perceived, yung mga nakakaramdam ng kahirapan at pagkagutom. Ngayon, ayon naman po sa dalawang survey firm, yung OCTA at saka yung SWS, ay mukhang bumaba ang porsyento ng mga Pilipino nakakaramdam ng gutom at nararamdaman sila ay mahirap. So, magandang balita yan. Magandang balita yan para sa ating bansa. Pero dapat yan ay mawawalang bisa kapag magkagulo tayo sa politika. Sana naman itong ating mga politiko ay ang atupagin ay ang ating ekonomiya at ang ating kabuhayan kaysa sa mga awayan. Kasi yan ang nangyayari ngayon. Bagamat sinabihan na ng Pangulong Marcos, nagsabi niya sa Pangulong Marcos na walang impeachment na mangyayari laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Bagamat sabi niya walang mangyayaring pagpapatalsik, ay mainit pa rin ang usapan. Alam naman natin ang impeachment process, may mga impeachable officials. Ang presidente at ang vice presidente ay mga impeachable officials yung mga yan. Ang miyembro ng Korte Suprema, ang miyembro ng COMELEC at Civil Service Commission, mga commissioners dyan, yung mga constitutional commissions, mga impeachable. Yan. So, ang impeachment ay nagsisimula sa House of Representatives.
Kailangan magkaroon muna ng one-third ng mga miyembro ng House para magkaroon ng impeachment proceedings. At ito ay isasampa sa Senado at ang Senado kailangan two-thirds majority. Yan po ang nasa proseso natin. At kung inyong mapapansin, nagkaroon tayo ng mga attempt ng pagpapa-impeach in the past. Ang pinakamalapit na maging successful dito yung kay Erap Estrada. Bagamat hindi na kumpleto yung boto sa kanya, nag-fail nga actually, pero nag-lead yun sa kanyang pagpapatalsik. Marami ding attempt ang pagpapa-impeach noon kay Pangulong Duterte, pero hindi naman natuloy. Ngayon, bagamat nasa konstitusyon natin ang impeachment, ang impeachment po kasi yan ay matinding step to take against an impeachable official. Si Sereno noon, di ba? Nagkaroon din ng pagtatangka ma-impeach siya until ang nangyari eh na maging moot dahil si Korte Suprema na ang nagpatalsik sa kanya, di ba? Sa mga pagboto mismo ng mga miyembro ng Korte Suprema. Kasi ang impeachment ay reserve lang po yan sa mga pagkilos na nilabag mo ang saligang batas. Isa yan sa mga grounds. Yung grave abuse, yung willful violation of the Constitution, betrayal of public trust, high crimes, yan po yung mga kailangan ng maging basehan para ang isang opisyal ay matanggal, yung impeachable official. Now, ideally speaking, sa totoo lang, kung titingnan natin, ano ba ang pwedeng isampang kaso laban kay Sara Duterte? Malinaw na ang pinagkakaguluhan ngayon ay pwedeng siyang sampahan dahil nilabag niya ang saligang batas nang nagkaroon ng transfer ng pondo para punan ang wala <laughs> namang dapat punan. Wala namang i-augment dapat. Yung wala siyang item sa budget niya na confidential fund, in-augment. Pero kung susuriin mo, hindi naman dapat si Sara Duterte lang i-impeach dito. Sapagkat sabi ko nga, kung i-impeach si Sara Duterte, eh kailan mo rin i-impeach si Pangulong Marcos? Hindi ba? Sapagkat sino bang nag-aproba ng pagta-transfer na yon? Sino bang nag-violate ng Constitution? Objectively. Objectively lang, kung pag-uusapan natin ng paglabag sa saligang batas. Humingi lang naman ng ano si Sara Duterte, humingi siya ng pondo. Ngayon, binigyan naman siya ng pondo ng Pangulo. Eh nagkataon na yung paglipat ng pondong yun ay pwede maging unconstitutional sapagkat nakalagay sa saligang batas na pwede lamang magkaroon ng transfer ng budget within the agency, within the executive branch, as long as it is based from savings and it is to augment.
Yung augmentation naging problema kasi walang item sa budget ni Sara Duterte nung Vice President siya noong 2022 na confidential fund. So what is there to augment? Kahit saan mo balibaligtarin yan, kahit anong gawin mo dyan, pagsirko-sirko ka, ang pwede mo lang i-augment ay yung meron na. Yung dadagdagan mo yung meron na, kasi kung wala, hindi mo yan dinadagdagan. Pag wala, maglalagay ka. Di ba? You fund. You only augment an existing fund. That is the assumption. Any logical reading of the word augment means that it has to exist and there is no zero item. You could not augment a zero. <laughs> Di ba? Dapat kung walang budget yan, hindi ka magdadagdag. Kasi augment, dagdag. Anong dadagdagan mo kung wala? Di ba? Ang ibig sabihin niya, kung wala, maglalagay ka, lalagyan mo ng pera, hindi yung dadagdagan mo. <laughs> Hindi ba? Kahit naman sa Tagalog eh, hindi ba? Kahit naman sa Tagalog mo sabihin, eh, hindi naman ginagamit natin pag walang nakalagay dyan, pag walang tubig na nakalagay sa baso, hindi mo pwedeng sasabihin na dagdagan mo ng tubig. Sasabihin mo, lagyan mo ng tubig. Pero pag may tubig na yan at gusto mong punuin, dagdagan mo ng tubig. Di ba? Ganun lang naman yun kasi augment, ibig sabihin dadagdagan. So kahit ano pang pasirko-sirko mo, ay hindi inaugment. Pero ang tanong dito, naando na tayo at maaaring nalabag ang saligang batas. At ako naman naniniwala na impeachable offense yun. Ground yan for impeachment. Eh bakit si Sara Duterte ang impeach nyo? Eh sino ba ang nagbigay ng pera? Sino ang pumirma? Humingi lang naman yung tao eh. Binigyan siya, ginastos niya. O pagpalagay na impeachable offense yun. Pero sino ba dapat dito mas managot? Hindi ba yung nagbigay? Sino ba talaga yung naglabag ng saligang batas? Kasi no transfer. Who authorized the transfer? Sino naglipat? Hindi ba ang Pangulong Marcos? So kung sasabihin ninyo na impeach si Sara Duterte dahil nagkaroon ng paglilipat at padagdagdag ng isang budget na hindi naman existing sa budget niya, humingi lang siya eh. So hindi ko sinasabing hindi siya impeachable. <laughs> Pero sino pa dapat ang i-impeach? Kasi it takes two to tango, wala namang maladagdag kung walang nagdagdag. You know what I'm saying? So, kaya siguro sinabi ng Pangulong Marcos, walang impeachment mangyayari kasi hindi naman katanggap-tanggap na impeach si Sara Duterte for an act that was authorized by the President. Lalabas yan sa hearing eh. Kung ako yung magdidepensa kay Sara Duterte, sasabihin ko yan. Alam mo, marami akong criticism kay Sara Duterte, pero dito sasabihin ko, aba, humingi lang naman yung ali. Binigyan nyo. Oh, eh bakit siya lang parurusahan? Eh, kung labag pala sa batas yun, labag sa saligang batas, hindi ba dapat kasama yung nagbigay?
So itong usapin ito ng impeachment, malabnaw ito. Ito'y ingay lang. Nagki-create lang tayo ng ingay dito. Pang-asar lang to. At sadya naman talang nagkakaasaran na. Kasi ang nangyayari dito, ito naman kasing tatay ni Sara Duterte, ang dating Pangulong Duterte, nakikipagbangayan sa House of Representatives. Tinawag na, ano ba yon? <laughs> Ano bang parang halos corrupt, di ba? Inaaway niya ang House of Representatives. Okay? So parang mga bata, di ba? Parang nagbabangayan sila. Ngayon, nadagdagan lalo ang galit ng ano, kasi nairita si Sara, nairita si Pangulong Duterte. Ang problema naman kay Pangulong Duterte, you know, it's good for you to protect your daughter, fine. But your daughter is an adult. Your daughter is the vice president of the country. Pag yung ganyan ka na parang stage father ka, sinong naalisan doon ng ano ng kinang? Hindi ba yung anak mo na parang hindi kaya ng anak mo na lumaban para sa sarili niya? Parang hindi ba tayo, ako tatay, di ba? May panahon na ang mga anak ko na hindi na nagtutuwa na sila'y hinahalikan ko sa harapan ng maraming tao. Hindi na natutuwa na ihahatid mo sa school. May time yung mga bata yan, karay-karay mo, inihatid mo sa school. Pero may time na, ano yun eh, nakasakay yan sa kotse mo, tapos titingin muna sa kaliwa't kanan kung may nakakita sa kakahalik sa'yo. Parang it's like there is a stage in the lives of children as they grow up that they want to show independence. Pero itong ginagawa ng Pangulong Duterte, na para bagang sumasaklolo siya sa kanyang anak, hindi ba kaya ni Sara Duterte labanan ang mga banat sa kanya? Ba't kailangan siyang manghimasok? Hindi ba? But yun yung point dito, why do you need to come out and protect your daughter? Why do you threaten, for example, that if Sara gets impeached, that you're going to run? Parang, tapos sasagutin naman ni Sara, pag magra-run ng tatay ko, susuportahan ko. E, paano kung tatakbo pagka-presidente uli? Hindi ba, sa bagay question yan, pwede ba siyang tumakbong pagka-presidente? Eh, sabi natin one term lang, walang re-election. Hindi ba? Eh, pero, di ba, so, maging issue yan. So, saan siya tatakbo? Vice President, senador, etc. So, yun yung point dito, na parang nagiging personalan yung labanan. Meanwhile, parang pinaglalaruan ng isang word na dapat sana hindi natin gagamitin para lang pang-inis. Sabi to be impeached is a serious process. Impeachment is a serious process. It is a very important process that should be reserved for a serious endeavor.
Eh, itong House, sa tingin mo naman kaya ituloy nila yung impeachment proceeding na yan? Eh, alam naman nila na pwedeng madali din dyan si Pangulong Marcos. Kasi ako talagang sasabihin ko yun, eh, bakit si Sara Duterte lang i-impeach nyo kung ang issue yung paglilipat ng pera noong 2022? Eh, sino ba ang nag-approve niyan? Hindi ba si President Marcos o pagpalagay ng si Secretary Bersamin? Eh, hindi naman presidente si Bersamin, hindi siya impeachable official. Sino? Si Amenah Pangandaman, eh hindi naman siya impeachable official. Pwede siyang tanggalin anytime dahil siya ay cabinet secretary lang. Hindi ba? Hindi nga siya elected. Siya ay alter ego ng presidente. Sino bang nagbigay ng signal? Di naman magkakaroon ng paglilipat kung walang approval ng Pangulo. So ang Pangulo ang impeachable official doon. Kahit anong gawin niya, hindi pwede maglipat ng pera si Bersamin. Hindi pwede maglipat ng pera sa Pangandaman nang walang approval o basbas ng Malacanang. At kahit na si Bersamin pumirma, hindi pipirma si Bersamin. Kada pirma ni Bersamin, he is signing on behalf of the president. So the buck stops at the president. So how can people imagine that Sara Duterte can be impeached for an act that involved the president as well, who is also another impeachable official? So tigilan nyo na nga yung mga kasasalita ng impeachment na yan, sapagkat hindi yan mangyayari. Eh, ito kasi daw, parang sumama ang loob ni Speaker Martin Romualdez kasi inisnab siya ni Sara Duterte doon sa pagdating ng ano, parang kinamayan lahat, pero hindi siya kinamayan. Yun na nga yung point, they are so childish. These people, Sara Duterte and both Martin. Parang, ano ba yun? Ang daming problema ng bayan, ang mundo, dalawang gera ang lumalabas. Ang China na andyan, palaging, binubuli tayo. Anytime pwede magyera sa Taiwan. Tapos dadagdagan pa ng giyera dito sa loob ng Pilipinas. Dahil ang pinagkakaanuhan lang naman mga pride. Kung gusto nyo talaga maglabanan, maglabanan kayo sa eleksyon. Hindi ko sinasabi na hindi impeachable yung mga offenses ng mga iba, to use it as a political leverage. I don't think the country is going to benefit from that. We are already improving. Our economy is improving now. Our self-rated hunger has gone down. Self-perceived poverty has gone down based on two surveys that are scientific. So ano pang gusto yung gawin? I-torpedo, isabotahin natin ang ekonomiya ng ating bansa with all this talk about instability. Tigilan nyo na yan. Tapos biglang magkakaroon ng resolusyon ngayon ang, again, ang House. Si Benny Abante, congressman ng Manila, nag-file ng resolution na in-urge ang Pilipinas, ang gobyerno, papasukin ng <laughs> International Criminal Court. Na para bagang sala naman yun. Talagang halata mo talaga na inaasar lang si Pangulong Duterte. Kasi di ba sinabi ko na sa inyo, Ako, opposed ako sa pagpasok ng ICC sa Pilipinas kasi meron tayong functioning judiciary. May functioning justice system tayo mismo, si Leila de Lima na ang nagsabi niya. Meron tayong presidenteng hindi nakikialam ng justice system. Sampahan nyo na lang ng kaso si Pangulong Duterte sa korte. O katulad niyang ganyan, sinampulan na siya ni France Castro. O, eh di ganun, wag lang yon. Ang gawin ninyo, sampahan natin ang kaso sa korte natin tungkol doon sa nangyari sa war on drugs. At doon patunayan kung nagkamali siya o hindi. Let our judiciary, let our justice system do the judgment. Now for the Senate or for the House to have a resolution inviting the ICC to come in, ay talagang dagdag yan sa pang-asar. This is becoming more and more childish. Come on, guys. You know, all this talk about impeachment, all this talk of allowing the ICC to come in is obviously just a part of the tit for tat between the House of Representatives specifically and the Dutertes. Hindi ba? <laughs> Yun yung hindi ko maintindihan eh. Gumagandang ekonomiya. Di ba? Tapos ito ang ginagawa natin. Ako, kung gusto niyo ipa-impeach si Sara Duterte, fine. Pero ipa-impeach rin si President Marcos. Kasi magkasama siya doon sa act na yun. Di ba yung pinipili lang yung isa? Halata nyo naman talagang inaasar nyo lang. Hindi ba? Pangalawa, matagal na natin sinasabi na meron tayong functioning judiciary and justice system. Eh bakit natin i-allow, ifo-formal magkaroon ng request na ang ano yan, na ang ICC papasukin? Hindi ba? Hindi ba parang katarantaduhan lang yan? I'm sorry, but I have to use that word. We are paying you to do your jobs. Hindi yung kayo ay magpataasan ng ihi at mag-iringan. Kung gusto nyo magbangayan, magbangayan kayo sa balota. Matira kang malabo. Ito naman si Pangulong Duterte. You know, yun nga sinasabi ko. Sir, for Mr. President, kapag kay presidente ka ngayon, dating presidente ang dapat address sa'yo, President. Isipin mo din naman ang nagiging epekto sa anak mo. Hindi ba pinapahina mo ang kanyang diskarte pag ikaw ay parang stage father? <laughs> Hindi ba? Na parang ikay, ano, parang una, inaway mo ang Kongreso dahil inaapi ang anak mo. Pangalawa ngayon, nagte-threaten ka na tatakbo. Diba? Parang, Parang hindi ba? You can do better than that. Sa halip na pinapalakas mo ang imahe ng anak mo, pinapahina mo. Inaalisan mo siya ng pakpak. You are admitting now that she cannot handle these things because you are now intervening. And besides, alam mo, sa totoo lang, itong pag-threaten ni Pangulong Duterte na siya tatakbo sa Senado sa 2025. Okay, go. Sa tingin ko mananalo naman siya. Pero I don't think he will like it in the Senate. You know why? He was already a member of the House before and he didn't like it. Because President Duterte wants the limelight on himself. <laughs> Eh, sa House, more than ilan bang miyembro yan? About 200 plus. He's just one. Eh sa Senado, ilan bang senador yan? 24. He's just one among the 24. So hindi siya basta-basta na lang makakapag 24 Republic <laughs> yan. So kung sanay siya na sa lahat sa kanya ang tutok ng camera, dito hindi. He's just one vote. He's just one of the 24. Mas gusto niya maging executive. Ngayon, saan siya pupunta? Mag-mayor uli ng Davao, fine. Mag-gobernador, fine. Kaya niya yan. Gusto niya yan, executive. Pero hindi naman siya pwede maging presidente na. Kung titingnan natin yung ano, walang any re-election. Di ba? Hindi na pwedeng bumalik sa pagka-presidente ang naging presidente. So magbibisi na lang siya. Anong trabaho ng vice presidente? Hindi ba? Buti kung maging mahalal na presidente, eh, kamag-anak niya o kapartido niya, paano kung hindi, di matutulad siya sa ginawa niya kay Leni? Hindi ba? <laughs> Pwede siyang ilagay na pandekorasyon lang. <laughs> Hindi ba? Yung ginawa ni Noynoy kay Binay, di ba? Kung si Binay ay kumukontra na. Hindi ba? Oh. Anong gagawin niya? Eh, hindi naman palatable na magkaroon tayo ng Duterte-Duterte tandem. I don't know whether the country is ready for that. I'm not saying that it's not going to work. But surely there will be a lot of resistance to that idea. Lalo na at marami ng mga nampuposisyon na iba pang mga politiko. So I don't think it will work. So lahat ito hot air. So peeps, mga sir at ma'am, pakiusap lang po ng isang taxpayer na nagbabayad ng buwis para ipansweldo sa inyo. Ayusin nyo na lang ang trabaho ninyo. Magtrabaho na lang kayo, gumawa na lang kayo ng mga batas o mga batas ay ayusin nyo, ay siguraduhin nyo because of your oversight powers. Hindi naman kailangan kayong gumawa ng batas, siguraduhin nyo yan, ang batas pinapatupad. We have oversight functions eh. Di ba? Huwag na kayong mag-aaway ng mga ganito na para ba't ng mga impeachment, impeachment na yan. Tapos halata mo naman na ginagamit nyo lang na pang-asar kasi hindi nyo naman sinasama ang Pangulong Marcos. Eh, samantalang siya nga yung cause ng lahat ng yan. Kung hindi niya pinayagan, di walang impeachable offense. Kung hindi niya pinirmahan ang paglilipat, hindi nangyari.
Hindi naman pwedeng sabihin na hindi naman siya nakapirma, si Bersamin. Sapagkat if you look at the sign of the executive secretary, it's always for the president. Hindi yung pipirma ng yung walang approval ng Pangulo. Halatahan nyo naman itong pagpapapasok sa ICC, pang-asar lang to. At itong mga threat ni dating Pangulong Duterte, parang para makayong mga bata. Seryosohin nyo naman ang bansa dahil marami tayong seryosong problema. O sige na po. Sana po ay nakapagturo ko sa inyong kaisipan, haplos kami ang puso at nakapagpapagaw ko ng mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi ng La Salle sa akin, teach minds, touch hearts, and transform. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa ng UP serve. Wala po tayong usapang politika sa Biyernes. Inuulit ko sapagkat tayo po ay may field work at sa Lunes po tuloy-tuloy tayong nasa field. Sa Miyerkules po di ako babalik. Next week. Promise po yan. Pahinga muna tayo. Meanwhile, sundan niyo na lang po ang aking Facebook posts at patuloy po kayong bumabasahin ang aking mga column sa Manila Times na lumalabas pag Tuesday, Thursdays, and Saturdays na sinishare ko sa aking Facebook page. Nagpapabayad na po ang Manila Times kayo, kaya ang ginagawa ko, yung content ng article, siniscreenshot ko or kaya kinaka-copy-paste ko mismo sa post. Para yan doon sa mga walang subscription kasi may mga nagreklamo. Mura lang naman po ang subscription ng Manila Times, tulungan nyo na lang ang aking paper. Hindi naman po ganun yung kadami, kakataas ang presyo, parang 25 pesos lang yata a month, a year. Parang hindi ko alam, parang hindi naman lalampas ng 1,000. So kung may pera kayo, gusto nyo sundan ang hindi lamang pa ang column, kundi ang iba pang mga column, eh, kayo po ay welcome na gawin nyo. But meanwhile, sinishare ko po yan sa aking Facebook page. Sige po. Kita ka na lang po tayo sa Miyerkules. Enjoy po kayo, pahinga po kayo, at lagi po tayo mag-iingat. Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang araw po sa ating lahat. See you po Wednesday. Bye for now.